Napapansin ko maraming mga natanong sa akin, nahirapan sila mag-handfeed. Minsan mayroong mga pagkakataon na namamatay yung kanilang handfeed. So ngayon, pag-usapan natin, mahirap nga ba mag-handfeed? Sa totoo lang, hindi po mahirap mag-handfeed. Kasi dito po sa mga uh, inakay, ang dami kong mga hinahandfeed. Dito nga meron ako dito sixteen pieces na winalay doon sa magulang. Ngayon, uh, mano-mano na pinapakain ko sila. Wala naman, wala naman sakit, malulusog naman. Ngayon nga, medyo uh, malalaki na yung iba. Yung iba, ang tataba, ang bilis lumaki. Kung makikita nyo nga ito, uh, meron pang maliliit, pero hinandfeed ko na. So, buhay na natin yan kasi itong malalaki na yan. So, hinandfeed ko yan, hindi pa nakadilat. Kinuha ko na doon sa magulang. Ito din, tingnan nyo, medyo malalaki na rin. Kita na yung kanilang balaybo. So, meron tayo dyan par blue. So, ito yung pinapakain natin dito sa uh, mga handfeed natin. Mapamaliit man yan, mapamalaki, ito yung pinapakain natin. Own production ko yan, kaya alam ko yung mga ingredient yan at epektibo dito sa mga handfeed natin. So, available yan mga kaibon sa Shopee account natin. Yung one hundred gram ay sixty-five at saka yung uh, five hundred gram two hundred. So, diba? Mura na, epektibo pa. Huwag kayo matatakot mga kaibon mag-handfeed dahil hindi naman po mahirap mag-handfeed.